Patunayan ninyo na anak na kayo ng Diyos kung kayo'y maibigin. Hindi yung pinag-aaway-awayan nyo yung mga doktrina na yan, eh away nga yan eh. Hindi yan pagiging maibigin. Kaya kahit anong doktrina pa yan, lalo lang lumalabo kung anak nga kayo ng Diyos. So followers of Jesus will be known by their faith that is best expressed in love. Eh siyempre, pag sobra ka mahigpit sa mga doktri-doktrina, you can hardly be loving. Kasi lagi kang may judgment. Wrong yan, right ito. Hindi maganda yan, ito yung maganda. At pag nagpataw ka na ng judgment, siyempre, meron ng kasamang parusa. Parusahan ang guilty. Itakwil, itiwalag, idisiplina. So sabi ni Lord, love na lang tayo. Ako na lang ang aako ng lahat ng kaparusahan. Tapos ngayon, ipapatong mo na naman sa shoulder ng iba. John thirteen, thirty-four to thirty-five. Ang sabi ng Panginoong Jesus, "But I am giving you a new command. You must love each other, just as I have loved you. If you love each other, everyone will know that you are my disciples." So ito yung final identity ng mga anak ng Diyos. Hindi nakikipagbakbakan sa doktrina, hindi itsura ng katawan o pananamit, love. Sabi ni Jesus, gusto niyong patunayan sa mga tao na kayo aking mga disipulo, sa pamamagitan ng pag-iibigan sa isa't isa, doon niyo mapapatunayan yan. Hindi yung maiksi ba ang buhok mo, babae? Mahaba ba ang buhok mo, lalaki? Nakapalda ka ba, babae? Wala ka bang hikaw, lalaki? Wala ba kayong tattoo? Ano ba ang ayos mo? Hindi yon. Kundi, loving ka ba? Mahirap bang maintindihan yan? Madali naman. Sikapin lang intindihin. Hindi pure ba ang doctrine mo, kundi loving ka ba? Loving ba ang pamamaraan mo? Suriin ko ano ang loving at mapagmahal na pamamaraan dahil yun ang gusto ni Jesus na distinction ng kanyang mga alagad. So sa pagpapatuloy ng Galatians ni Paul, chapter five verses seven to ten. You were doing so well until someone made you turn from the truth. And that person was certainly not sent by the one who chose you. A little yeast can change a whole batch of dough, but you belong to the Lord. That makes me certain, makes me certain that you will do what I say instead of what someone else tells you to do. Whoever is causing trouble for you will be punished. So may historical context.
Tinuruan ni Paul ang mga Galatians ng salvation by faith in Jesus, salvation by grace, that the work of Jesus becomes beneficial to you. You don't have to do the same works. That you don't have to be Jewish to become Christian. Pagtalikod niya, may sumingit na nagturo ng iba. Sabi, aba, kailangan kayong patuli. Kung hindi, hindi kayo anak ng Diyos. Kailangan ganito, kailangan ganon. Kaya sabi ni Paul, alam nyo, ang ganda-ganda na sana ng performance nyo eh. Pero may dumating lang bigla, iniba na. Nagulo na kayo. Alam nyo, yung kaprasong lebedura, nakakapagpaalsa yan ng tinapay, sabi niya, ngayon, nag-aalsahan kayo dahil nataniman kayo ng ganitong ideya. Nakakatiyak ako na yung nanggulo sa inyo, parurusahan niya ng Diyos. Sabi ni Paul. Now the flock that started out depending on God's kindness was being bothered when someone came and taught them to depend on works again. To depend on their own performance, to depend on legalism. My dear brothers and sisters, that still happens today, not only to the Galatians in Paul's time. Ngayon, meron pa ring modern day enemies of freedom in Christ. Mga taong magsasabi na naman sa inyo ng kung ano-anong mga bawal, kung ano-anong mga pagpigil na mauobliga lang tayo lahat maging mapagkunwari. People come to you to bring salvation by grace at first, then proceed to oppress you with demands of works, legalism, and obedience to do's and don'ts, which are so physical, so superficial, so trivial. Hanggang ngayon, kailangan ang buhok mo ganito kahaba. Kailangan nakapalda ka lang. Kailangan ganito't ganon. Yan din yon. Walang pinagkaiba. Ganito dapat ang ayos mo at ang gupit mo. Kaya lahat ng mga Kristiyano tuloy nagiging judgmental dahil, di ba sabi ni Pastor, dapat ganito lang yung buhok? Ba't ganyan ang buhok mo? So sila-sila ngayon-ngayon magtutuligsaan na. Di ba ganito at ganon? Di ba dapat ang babae hindi nagpapantalon? E paano kung ang mga convert mo ay taga-Sulu, eh mga babae doon nakapantalon? Paano kung sa Pakistan ka nag-mission, ang mga babae din doon nakapantalon? Anong gagawin mo? Pagpapaldahin mo? Mga personal preferences sa pampahirap ng ordinaryong buhay, hindi naman dapat issue, nagiging issue. Mga issue ng tattoo na yan, ang dalas-dalas itanong dahil mark daw ng slavery nung araw yun eh. Nung araw yun. Pag may tattoo ka ba ngayon, ibig sabihin, slave ka. Hindi naman, di ba? May iba ng kahulugan yan ngayon. Hindi naman ako nag-a-advocate ng pagtatato. Pero ang point ko, hindi yung ganyan ka-big deal para pag-awayan.
Marami naman talaga hindi binabagayan, mukha mabantot. Diba? Pero merong admittedly, yung iba, nakaka-enhance. Pero hindi yan big deal. Hindi para i- ipagpakamatay mo o ipamatay mo ng iba. May mga obsession pa ngayon, which Bible version to use. Naku, ganyan lang pala yung version mo, satanic yan. Yung version ko, angelic. Maraming ganyan. Ano ang music ninyo? Demonic ang drums, hindi yan dapat gamitin. May magtatanong pa, pwede po ba akong kumanta ng secular music? Wala namang secular at walang sacred music eh. Quali- classification lang yan, artificial. Pagka ang kanta ay tungkol sa kagandahan ng bulaklak, secular ba yon? I would call that a worship music because God creates flowers. God creates the world. God owns the world. The earth is the Lord's and everything in it. Depende naman siguro kung anong kinakanta mo tungkol sa bulaklak. Dahil may mga kanta tungkol sa bulaklak na malaswa. So ano yung content? Ano yung handling of the subject matter? Yung bang kumakanta ka ng nagagandahan ka sa kalikasan? Secular ba yun? Sino bang lumikha ng kalikasan? So napaka-importante na makalaya tayo sa mga pampahirap ng buhay. Hindi puro bawal. Madalas yan tanong mga Christians, bawal po ba this and that? Mga kapatid, pag nagtatanong kayo kung bawal ito at bawal yon, meron kayong sinasabing mensahe na hindi nyo alam sinasabi nyo. Ang totoong sinasabi nyo, pagbawalan mo ako. Eh, tinatanong mo kung bawal at hindi. Di pag sinabing bawal, obligado ka na ngayon sumunod. At marami mga napapahamak na converts. Kasi, darating sa iyo ang isang missionary, ang isang religious leader o teacher, sasampahin ka sa bahay mo, kakausapin ka. Ang unang iaalok niyan, kaligtasan kay Jesus. Pagmamahal, pag-ibig. Sino nga bang tatanggi doon? Pero pag tinanggap mo na ang mga kasunod na, sangkaterbang bawal na. Nakulong ka na. Siyempre, sa simula, pag akyat niya, hindi naman sasabihin, alam mo, babawalan kita, papaayos ko yung ganito mo, gano'n. Hindi, siyempre. Pero pagkatapos doon, kung nakuha ka na nila, kasunod na ngayon lahat yung religious slavery. Sa Matthew twenty-three fifteen, nagagalit ang Panginoon sa ganitong mga klaseng misyonero. Sabi niya, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites. You travel over land and sea to win a single convert. And when he becomes one, you make him twice as much a son of hell as you are."
Mga mabigat na pangungusap galing sa Panginoong Yesus. Sabi niya, sumpain kayo. Mission pa kayo ng mission. Ang layo-layo na pinupuntahan ninyo para lang meron kayong mahikayat. At oras na na-convert nyo, ginagawa nyo pang doble ang kademonyohan kaysa kademonyohan nyo. That's the word, if you'll translate it directly. Ayaw na ayaw ni Lord yung mga pahirap sa tao na hindi kailangan. Ayaw na ayaw yung mga nakakasakal na mga pagbabawal. Ayaw na ayaw niya yung paggagaling-galingan at paghahari-harian ng mga conservatives. Kaya naman, pagka-submit ka ng submit dyan, tatanungin mo pa siya, bawal ba to, bawal yun. I encourage na nagkakaroon ng mga church bullies, which we discussed the other time. Soul winning muna daw sa simula, pagkatapos religious oppression. At pag naging member ka, isasabak ka nila sa napakaraming gera. Makakalaban mo mga kamag-anak mo, makakalaban mo yung mga kaibigan mo, makakalaban mo yung mga ibang Christian din, yung mga ibang denomination. Parang nananahimik yung buhay mo, ginulo nila, ginawa ka nilang member para ka lang isabak sa walang katapusang giyera. Habang lagi kang inuuto na yun ang gusto ng Diyos. So yung ganitong klase mga pagtuturo, first, let me serve you. Ganyan yung approach. By bringing my religion to you. Ang kasunod nun, now let me enslave you with doctrines of do's and don'ts. Pag may mga kapatiran tayo at kapatid na napunta sa ganyan, dapat kumawala. Galatians five, thirteen to fifteen, sa pagpapatuloy ni Paul, my friends, you were chosen to be free. So don't use your freedom as an excuse to do anything you want. Use it as an opportunity to serve each other with love. All that the law says can be summed up in the command to love others as much as you love yourself. But if you keep attacking each other like wild animals, you had better watch out or you will destroy yourselves. So si Paul naman, hindi naman ko mo ibig sabihin na free ka in Christ, eh pakawala ka na sa buhay at kahit ano na lang. Paul also cautions against abuse of freedom in Christ. Sabi niya, oh, hindi naman kung sinabi nating free kayo in Christ, darating na kayo sa church ng hubot-hubad. Wala na kayong pakialam sa iba na may bisyo kayo, naninigarilyo kayo, nauusukan yung iba. Inconsiderate kayo. Nananamit kayong na sobrang nakakaakit, yung tuloy gusto magpakabanal, natisod na dahil sa'yo. So ibig sabihin niyan, hindi naman kung free ka, gagawin mo na lahat kahit nakakatisod na sa kapwa, kahit na napapasama na sila. So be free not to do evil, but to do good. Be free to love. At mahalaga sabi, love others as you love yourselves.
Attacking and destroying each other, which many Christians are in professional levels of business to do. Attacking and destroying fellow believers would only backfire and would be self-destructive. So you don't attack believers. Sometimes you criticize an idea, but don't make it personal. And make sure that you are doing it only because you are promoting love and not slavery. So mga kapatid, simple lang ang mensahe ni Paul, be free in Christ. Be free from needless religious regulations. Our life with God is not a matter of do's and don'ts. So you ask yourself, what is needless and what is needful? Needless regulations prohibit you from doing many things. Needless regulations prohibit you from doing what is not really destructive to you and to others. It prohibits you from enjoying freedom in Christ. Paano malalaman kung ano yung sinasabi natin, di naman kailangan ipagbawal na yan? Yung mga hindi naman talaga nakakasira sa'yo at sa kapwa. Wala naman talagang actual damage. Hindi na dapat pinagbabawal yun. Christians are free to do anything that Jesus does not prohibit. It is important for us to internalize that. Jesus came to reinterpret the law. Jesus came to make heaven closer to the people. Jesus came to define the image of God in His own person. Jesus came to personify godliness. So what Jesus never prohibited should not be prohibited by anybody. And what Jesus said should be done, should be done. Siya ang standard. Walang iba. Siya ang dapat manaig. Hindi kung ano-ano mga kaugalian, hindi kung ano-anong mga pagbabawal, kundi kalayaan na may pag-ibig. Tandaan ninyo, ang kalayaan na may pag-ibig ay isang kalayaan na hindi magiging abusado. Hindi kalayaan na mananakit ng kapwa kasi may pag-ibig. Ikaw na ngayon ang pumipigil sa sarili mo dahil hindi magiging maibigin yung gagawin mo eh. Pero hindi iba ang nagsasabi sa'yo nun. Ikaw mismo. So be free from the need to perform and to pretend. Be free from religious slavery, which means be free from the control of religious personages. You are nobody's slave. Dapat meron ka lang self-control. Isa yan sa mga fruit of the Spirit, self-control. Not being controlled by some deacon or deaconess or elder or whoever. Don't let anybody control you. You have freedom in Christ, but you exercise self-control because that is loving and that is decent.